This is Ayesha and maglalaro tayo ng Geometry. Kailangan nanalo tayo dito. Pag hindi tayo nanalo,
Pupunta ko dyan.
wala lang.
Papakita ko.
Hello guys, ito siya.
Na-order pa akong sandals.
Wait lang ha. Mag-search.
Wow.
Pag natalo tayo dito guys. Kasama ko yung kapatid ko, siya yung nagbibideo.
Gusto ko kay sandals na mataas. Para ako'y ano.
Ito.
Gusto ko yung sandals na mataas. Laki na.
Pag nanalo ko dito, ano ninyo, pag natalo ko, isub- uh, isubscribe ninyo pag nanalo ko.
Ha?
Pag natalo ako dito, pag nyo ako, ay! Guys, wait lang, ulit. Dito natin yan guys. Mahirap tayo dito. Sobrang hirap.
Oh.
Geometry lang to ito and stereo.
Hala, na-out siya agad.
Stereo madness lang guys. Wait lang guys ha. Sorry. Ito na nga pala yung face ko guys. Napakita ko na sa inyo. Sorry. Ang bilis-bilis diba? Pangalawang vlog ko pa lang to. Bagong vlog ko pa lang to.
<laughs> Tawa si ate.
Sorry. Guys, sorry. Ay, di ko nakuha niya guys.
Ay! Munti ka na yun, guys! Iba naman yung lalaruin natin, guys. Ito naman, paper o ito. Ngayon, marami laro dito. Binura lang niya yung avatar. Sorry.
Mm.
Try again. Connect natin siya. Ma, connect nga. Ma, connect.
Nakakonect na ako.
Ay, may, meron kayo cellphone na. May ano kayo ah. Mga load kayo ah.
Dito.
Nagawa yung taga-connect.
Label Stumble.
Buksan. Wait lang, guys.
Eh siya. Panoorin si nanay ito ng ano ay. Buksan T V ito na eh.
Sorry, guys, mga paki, mga papangpangit pa yung aming ano.
Kabayan check. Ano
Ito na guys.
Sorry, guys, maingay kasi may nanonood ng T V. Ito naman ang lalaruin natin. Ayun. Yan, napakita ko na sa inyo yun. May connection ako. Kaya makakalaro na tayo nito.
Maganda yan ah. Ayan.
Maganda yan.
Ako pala nga ni ay ano.
Pair, pair. Ang dami na nating panalo dyan.
Imbitado sa
Dito na muna tayo.
Kone Freya, yung December ano.
Kasi, swerte itong ano na to. Swerte to eh.
Dun ay sa ano ni ano.
Mm. Natalo na agad tayo, guys.
Sa binyagan ng anak ni Che ay. Ah, birthday.
Sa mga gusto sa akin mag-subscribe, subscribe nyo na.
Kaso San Balar, layo naman. Tapos ano.
Paano kung hindi ko pakita yung mukha ko? Charot.
Apa, baby ka.
Paano kung ano, nilagyan ko yan ng effect.
Tapos may pasok ako. Kaya nga niya.
Lagyan ko ng effect.
Makakapunta pala.
Galing ni ate. Yung punta dun sa ate dun sa may...
Hi guys. O, diba? Galing ko. Pangalawang laro pa lang yun.
Ate, kuhain mo.
Ayun.
Yun.
Na nakita nyo yun, guys. Nakita na naman yun, guys. So funny. Oh my goodness. It's so funny. Oh my goodness. It's so funny. Oh my goodness. May isa pa akong kalaban, guys. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Wait lang. Wait lang, hintayin lang natin siya pumunta dito.
December twenty-three.
Mm, di ba?
Lunes.
Napakagaling kong kupal.
Ah, Martes.
Charot. My name pala is Ayesha.
Ito guys si ate.
Anak ako ni Papa Glenn kay anak ako ni Glenn Fabon kaya
A time in a kingdom not so far away. Please join us for a first royal celebration.
kaya ano kaya
Hi, I'm Freya Elira Jean, but you can call me Freya for short.
kaya Glenn Fabon yung pangalan niya.
Please join us as we celebrate my first birthday. My party celebration will be held at Baylor Event Place, two o'clock in the afternoon, December twenty-third, Tuesday.
Guys, sila nagla-live lang dun sa may ano, TikTok.
Save the date. We have reserved seat in your honor.
Pero ako nasa YouTube na ako. Oh my God, nakikita niyo na ako.
Wear something with touch of pink, beige and peach. R S V P on or before December sixteenth, twenty twenty-five.
Basic lang magawa nito, guys.
See you on my special day.
Ng YouTube.
Love, Freya Elira Jean.
Ngayon ko lang na-realize. Guys, kala ko mag-aano pa yun eh. Guys, natalo na ako. Nadagdagan na siya! Oh my God, malapit na yun. Collect. Marami na akong pera dyan and marami na akong skin.
Nanay, natulog ka na yata. Nanood ka? Tapos na ang ano?
Ayan guys yun.
Ha?
Ito na yung mga skin ko. Wait lang. Yan yung skin kong ano, dalawa na siya.
Hindi ka manonood ng Kambal Karibal?
Yan guys, so ang dami ko ng skin. Diba? Nakabili na ako marami.
Ano aso ko tingin ini?
Ito lang unang skin ko.
Thomas?
Nasaan na ba yun?
Ah, naanto ka, Mama?
Nawala.
Yung kulay red.
Ito siya. Ito yung unang skin ko, yung donut.
Pagpuyat ka kasi, ipanggabi ka.
Ano kayang pipiliin natin dito?
Ano yun? Maganda yun, oh.
Mag-comment kayo, maglalaro ulit ako sa sunod.